Heto na naman si Totskey Gulayan Vlog. Naghatid na naman ng kunting kaalaman sa inyo. At ito na, tapos na kami sa paglagay ng plastic mulch. Pinakita ko na sa inyo ang paglagay ng plastic mulch, kung paano ito nilagay. At ngayon, ipakita ko naman sa kung paano magawa ng pangbutas ng mulching. Ito ay gawa lamang sa lata at nilagyan ko ng kabilya ang lata. Nilagyan na ng baga. At ito na, nagliliyab na ang usok. Ang lata ay nilagyan ng kabilya, pagkatapos tinalian ito ng alambre para didikit ito sa lata. Dahil ang alambre ay hindi masusunog at ang kabilya. Ito na mga kagulay ang diskarteng malupit para madalian ang trabaho sa pagsunog ng plastic mulch. Ito ang alambre na tinali sa kabilya doon sa lata. Yan no, para hindi mainit hawakan at ilagay sa, oh, yan no, ang alambre. Ilagay sa mulching. Ito na. Tingnan niyo mga kagulay kung paano sunugin ang butasan ang mulching. Ito ang aktual na nangyari sa atin dito sa ating taniman. Yan no. Tingnan nyo. Yan. Oh, sample pa lang yan. Habang nagsusunog, mayroon namang pagsukat sa ating butas. Yan o. Naubos na ang mga bagol, kaya kahoy na naman ang panggatong ang nilagay natin. Tingnan nyo mga kagulay, ganyan lang pala. Yan ang sikreto ng mga magsasaka kung paano maglagay sa plastic mulch ang pagbutas niyan. Ayan no. Nakita nyo mga kagulay. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito. Konting kaalaman lang ang aking naibigay sa inyo. Sana para sa mga baguhan, makuha nyo ito. Pwede nyo itong gayahin. Katulad nito. Sana lang sa mga baguhan, makakuha kayo ng konting aral kung paano ito ginawa. Pwede nyo itong gayahin.